Hi guys, and welcome to my YouTube channel. This is Thinay TV. So for today's video guys, ay holiday natin dahil Buddha's birthday ngayon, May 15. So day off natin and imi-meet ko yung pinsan at saka yung kaibigan ko. So ayun guys, but before that, intro po muna tayo. Guys, tayo ay lalabas ngayon and let's see sa mga susunod pa mga video kung ano yung mga kaganapan mamaya pag nagkita kami ng pinsan at kaibigan ko. So let's go guys!
Andito na tayo sa Central. Pupunta tayo sa pinsan ko. Yan yung marketplace. Hindi na ako nag-video kanina pagbaba ko ng bahay, anong train kasi sobrang dami ng tao.
Balikan mo ko na yan. Ikaw ang bida.
Hindi magkadlaw. Video mo yan.
Hindi siya nang may magdiyo ka?
Manyaga kami.
Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, we are here in the park and looking for Meta. Wala ko kabalo nga may 15,000 diri nga nag-work sa Meta nga makabalo sa tanan nga language. <laughs> 15,000.
Akin ano, mami mo?
Nandito kami ngayon sa Central, sa Bus 13, at nahanap namin ang nanay ni Sisa. Eh, ito ngayon ay i-interviewin natin siya. <laughs> Kasalukuyan po siya ay nakaupo lang at saka wala siyang <laughs> <laughs> Nahanap na namin yung nanay ni Sisa.
At ngayon nandyan na siya.
Nandito na siya ngayon sa Central. Actually. <laughs> Nagde-day off po siya ngayon.
Oo. Ang kaganapan. Mga gutom, di ba? Kamo, bibigyan mo dali na pa ko.
So, may harap na kanya, Ate Chin.
Akon to, lain man to, nakasibarit man akong tinapay.
Bana na daw kasi ano bukas.
Chirin.
Tapos yung amo galo.
Day, kamusta day ang nagutman, day? Kumusta ang gutman, day? Aday?
Ano ni? Ano, masama mo ba?
Magpakaisayan sila. Arapain ko lang nito, maintraman yung ano, ang kulanit.
Butang i-plastic mo, ano?
Aloy daw ba yan? Aloy?
Ano na? May kaakit ka na ganyan.